Nagsimula ang kwento, sa taong nakaupo na sa nagmura dahil sa kalahating buwan na daw siya sa bulok na lugar na ito sa sitwasyon niya baka mamatay na daw sa gutom dito. Dagdag niya na kung di dahil sa matandang iyon na nakusa siyang pinagbintangan. At simula nang nalantad ang aking kinaroroonan ay walang tigil na hinabol. At bukod dun sabay din umatake ang mga demonic beasts. Kailangan ko maibalik agad ang aking cultivation. At kung wala yun hindi ako makakaganti at makabalik sa Earth. Sa kasamaang palad nasira lahat ang cultivation ko at di ako makaalis sa bundok na ito. Ang magagawa ko lang na siguraduhin ligtas ang sarili ko. Sa pag-iisip na umaasa na sana daw di siya matonton dito ng mga demonic beasts. Nasa likod na niya pala, na agad nakahakbang naman ito palayo. Sabi nga ng demonic beasts na ito, magaling ka magtago at ngayon na ang pagtatapos. Na pinagtaka niya dahil sa hanggang dito naabutan pa daw siya. Ika ng beasts na habang palapit, wala kang pinagkaiba ng mga mortal. Sa pagkadismaya na, dito na daw siya mamatay at virgin pa at kahit kailan di pa nakahawak ng mga babae sa buong buhay niya. System activating. Ayon dito dahil ang host ay nakatagpo ng mapanganib na demonic beasts. Na-activating ang Invincible Sword Domain System. Sinasaklaw ng Invincible Sword Domain ang buong manor kasama ang manor bilang sentro. At sa loob ng domain na ito, ang espada na daw invincible at kayang hatiin ang langit at lupa. At sa loob ng domain ay maaring gawin ang uri ng mga divine sword. Hahat nagbabunga sa host. Sa tuwa na lamohan na sa tatlong taong na paghihintay. Kung may ganitong kahangahangang sistema bakit hindi ito lumitaw ng mas maaga? Sa galit ng demonic beasts dahil sa wala ng pakialam ang taong ito. Umungol ito at tumalon patungo sa taong ito. Sa dalawang say na daliring ito. At tawang pangungutya, agad natama na tumilapon ito. Ika niya, ba't di natin subukan ang Invincible Sword Domain na ito kung gaano talaga kalakas ng ito? At sa pag-atake uli nito sumigaw pa ito na wala kang kahalintulad sa mga mortal, paano ito nangyari? At mamatay tao, sa pagpustura rin nito, winasiwas lang agad ang espada nito, hanggang sa mabura ito sa lakas ng Invincible Sword Domain, na umaabot pa sa itaas sa lakas nito. two. Sa itaas sa kalangitan habang patuloy pa rin ang atake ng Sword Domain ng bida. At sa nakaupo na ito na na parang walang pangamba, bulong niya isang mortal na nang ahas sa langit na nasubukan ang kanyang espada. Sigaw niya mapangahas ka, at sa paglabas ng kanyang artifact sabay ibinato niya ito. Sa pagsabog ng mga ito, naglalabas ito na napakalakas ng pagyanig. At sa nawalan ito, at sa Cave of the Soul Guardian, sa pagtataka niya na kung bakit bado ginamit ng Heavenly God Emperor ang Nine Heaven Divine Cauldron. Dagdag niya ano kaya daw ang nangyayari. At sa ten thousand Immortal Sect Heavenly Sword Pavilion, namanika niya ang Immortal Sword na ito at ang tunay na daw ng Heavenly Sword. Dagdag niya kamanghang-mangha, sa Mortal Realm naman, habang patuloy pa rin na pagkahulog ng artifact. Ika nito sa lahat ng disciples na hanapin agad ito sabay turo sa bagay na nahuhulog.
At sa kalangitan, at sa utos nito sa apat na general, may isang baliw mula sa mortal na mundo ang nang-ahas na pukawin ang langit sa pamamagitan ng paghahati gamit ang kanyang espada. Dagdag niya lahat ng apat na general ay inutusang bumaba sa mortal na mundo. Sigaw niya sa apat na hanapin ang makalanggan na kaldero, sino mang humahadlang sa aking mga utos, ay walang awa paslangin, sabay alis ng mga general. Sa kabilang banda dahil sa lakas na pamura na lang nga ito dahil sa anuman daw ang nataman sa sword niya bakit nagkaroon bang ng butas ang kalangitan. Sabay labas ng system na ang sword point ay nakuha na, na pinagtataka niya na ano naman daw ang points na ito, dahil sa paliwanag ng system, maaaring gamitin ang mga sword point para mapalawak ang saklaw ng Invincible Sword Domain. Dagdag nito at bawat isang daan na points pwede mong makuha ito para mapalawak ang distansya. At naintindihan niya naman ito pero sa pagkapatay niya sa demonic beasts naliliitan nga ito sa points na kuha niya. At dahil baguhan pa lang siya agad naman nakatanggap siya ng Reg Along mula sa system. Sabay bati sa kanya na matagumpay muli na palawak ang saklaw ng domain nito. At sasabay nag-upgrade din ito at na-activated na pwedeng gawin ang anumang bagay na sandata. At sa gusto niyang subukan ito kumuha nga ito ng isang piraso ng dahon. Sabay tapon sa aura nga nito na lumalabas. Agad naman sumabog ito dahilan sa mahati ang bato. At sa mangha nga nito sa Invincible Sword Domain niya napakalakas nga daw nito. At sa pangalawang subok gamit ang kamay naman, nakagawa nga ito ng imahing kahoy gamit ang kanyang kamay. Sabay itaas nito sigaw niya sobrang makapangyarihan nga daw talaga ito. Sabay tanong sa system na bakit ang Invincible Sword Domain nakahinto lang at di ba kayang gumalaw sa labas nito. Ikaw ng system. Ang baguhang sword domain ay itinakda na naayos ng system base sa mga paunang available na sword point hindi mababago o hindi magagalaw sa pamamagitan ng pagkakaroon ng sword points ang host ay maaaring palawakin ang lugar na sakop ng sword domain at pataasin ang antas nito. Kung umalis ang host sa lugar na sakop ng sword domain nang walang sapat na autoridad mawawalan ng host ang lahat ng benepisyo sana ay panatilihin ito ng host na maayos ang pag-iisip. Sa pagkadismaya nga nito dahil sa kung aalis siya sa manor na ito babalik daw siya sa pagiging mahina nito. Mas lalong nadismaya pa nga ito dahil sa isang libo sword point ang kailangan niya para palawakin pa ang iryang ito. Dagdag niya na ilang halimaw ba ang kailangan kong patayin. Sabay talikod na lang dahil sa nagugutom daw siya. At sa kabilang banda at habang may mga taong nagsigawan. Dahil sa may hinahabol pala ang mga ito. Ika nito bakit wala tigil siyang hinahabol ng mga ito. Dagdag niya siya ay isang makapangyarihan Dark Monster King. Habang nanggagalaiti Perrin sa galit sinisi niya nga ang kaldero na huhulog sa langit. Dahil lubang nasaktan siya noon. Dagdag niya kung wala lang daw siyang pinsala ngayon nilamon ko na bawat isa sa kanila. Sa kalaunan na pagtakbo may natatanaw nga ito at doon daw siya pupunta. At habang nagluluto din ang bida ng mga kabuti na pagkain niya. Agad naman naamoy ito ng Monster King na kung makakain niya daw ang naglalitang ito babalik agad ang lakas ko. Sabay talon na sasakmalin niya na sana ito. Sa reaksyon ng bidang ito di man lang nagulat ito. Na kinahinto ng Monster King na ito dahil sa bakit daw ganyan pakatingin sa kanya ito. Dahil sa paglalaway at pagkinang ng matang ito napasambit na lang nga ito na karne.
Sabay atake ng bida sa ulo, sigaw muli nito ito daw ay karne. Na kinabulagta naman ang nilalang na ito. Sa pagtataka ng Monster King na kung ano ba daw ginamit sa kanya na magic weapon dahil sa madali lang daw siya nito napatumba. At ito ba daw ay ang sandok. Ika niya sa sarili niya na siya ang makapangyarihang Monster King. Dagdag niya na kung paano nangyayari ito sa isang hampas lang ng sandok ng sabaw.
At dahil sa nakarating na rin ang mga ito na agad na nakabulagta ang beasts na ito. Na walang malay, na pinagtaka ng bida na sino naman ang mga ito. Ngunit nagalit nga ang babaeng ito na kung sino naman daw ang bida na kunin niya ang pagmamayari nila. Sa walang imik naman na bida pinaikot niya lang ang hawak nitong sandok. Na agad naman naglabas ng pressure ang bida sa mga ito. Na kinaatres nila at dahil sa takot ng lalaking ito sambit nga nito sa isip niya. Na ito ba daw ang maalamat na legendary sword art na kayang gawin ng anumang espada. At sabay Doro sa bida na totoo nga ito ang legendary art. At sa mga pangamba at takot ng mga ito napasabi na lang nga ito ng impossible na kung sino ba do na dakilang cultivator ang naninirahan dito. Sabay tawag din ng babaeng ito sa kasama niya sabay Doro ulit sa bida na kung ano ba do ang nangyayari. Ika ng lalaking ito na ang pinakita daw ng bida ito lang naman daw ang Supreme Divine Art at ang Myriad Transformation Sword Art. Dagdag niya kahit ang pinakamalakas na elder ng Sacred Sword Immortal Sect ay di kayang unawain ito. At sa bidang nanghihinayang sa soup na tapo ng iba ikanya na lang nabuti na lang kahit papaano may natitira pa. Sa pag-iling nga ng bida sa tatlong ito, sabay tawag niya sa mga ito, hinahabol niyo ba ang asong ito? Na kinumpirma naman ng lalaking ito, dagdag niya na asong ito ay napakalakas. Kung hindi walang paraan na makakatakas ito sa amin. Sa pagtataka ng bida na kung sino sila. At agad naman nagpakilala ito na siya si Duan Ziwen at galing sa Sacred Sword Immortal Sect, pagbati sa iyo senior. At sabay pagbati rin ng dalawang ito na siya si Merong Mulan, at si Tai Sayo. At patawarin daw sila nito sa pagkaabala ng senior. Sabay yoko sa ulo ng tatlo na patawarin daw sila nito. Nakikagulat naman ng bida sa paghingi ng tawad na formal sa kanya. Sabay ling din sa aso. Na sinagot naman ng tatlong nasa senior na daw ito sa muli humihigi kami ulit ng tawad at aalis na kami, dagdag niya na bibisita na lang kami sa susunod. Pero sa isip nito ang lakas naman ng taong nakakatakot, kailangan na nating magmadaling makaalis dito at ipaalam sa master. Habang nagmamadali umalis dahil sa takot agad namang pinahinto ng bida ang mga ito at sa pagmumukha ng mga ito. At sabay kuha ng gawa ng bida na naukit niya na kung di dahil sa kanila di mapupunta ang asong ito sa kanya at bilang kapalit kunin niyo ito, sabay hagis na sinalo naman agad ni Taisayo. Na kinatuwa ng mga ito. At sabay paalam ng bida dahil sa ang karne ng aso na di dapat masayang. Makalipas ang ilang sandali at habang may malaking lumilipad na isang pang-beast na dala ang lalaking kalderong ito. At siya pala nakakuha ng makalanggan na kaldero. At siya ang Rock Demon Emperor at kung ma-refine niya ang makalanggan na kalderong ito. Ang walang kamatayang mundo ng paglilinang ay manganginig sa ilalim ng aking dominasyon. Habang patungo sa area ng bida nakita nga niya itong Dark Demon Emperor na nakahandosay. At ang bida naman ay nagsisindi na ng apoy sa tao sa itaas naman na nandun ang Rock Demon Emperor. Na agad niya naman nalaman na kung ano ang gagawin ng bida sa Dark Demon Emperor.
Sa galit nga nito agad nga ito bumulusok pababa, sigaw niya na isang mortal ang nangahas gawin iyan sa Dark Demon Emperor, dagdag niya na isa ka lang hamak na mortal at maghanda ka para mamatay. Ngunit sa pagpasok ng domain ng bida agad niya naman naramdaman na parang may kakaiba. Na agad pinag-aatake ng Invincible Sword Domain ng bida. At sa pagkahulog nga nito napaabi na nga lang ito na kung ano ba do ang nangyayari. Na napansin naman ito ng bida na kung ano ba do ang nahuhulog sa kalangitan. Sa pagbagsak nga nito sa lupa na halos yumanig ito sa laki ng Rock Demon Emperor. Sa paglapit ng bida na pamura na lang nga ito dahil sa ang laki naman daw ng ibon nato at may dala pang kaldero. Sabay binabati siya ng system na nakapatay ka ng Demonic Emperor at nakatanggap ka ng apatnapung libo puntos. At dahil dyan na-upgrade ang muli ang Invincible Sword Domain sa level two at nadagdagan ang domain area dalawang daan dalawampu't apat na metro. Balik sa bida na habang dinilat-dilat ang mata ng Rock Demon Emperor. Ika sa sarili ng bida ang malaking ibong ito ay ang Demon Emperador at dagdag niya ngayon ay isang magandang araw para sa pag-aani. Sa isip uli ng bida tila ang ibong ito ay naunang pumasok sa Sword Domain at na-trigger ng defense kabuuhan ng Sword Domain. Demonyong Emperador na mamatay sa ganoong paraan ang hindi magagapi na Sword Domain na ito ay tunay na nakakatakot. Sabay tawag na gusto niya ito. Dahil sa ibong ito na lulutuan pabasabi pa nga ito na may bunos pa na malaking kaldero. At sa ibang araw niya nalang lulutuan ang asong iyon, dagdag niya ang kapistahan ngayon ay malaking nilagang ibon na may kabute. Makalipas ang mga ilang oras na nakahandosay na Dark Demon Emperor sabay nagising na nga ito at hawak ang ulo nito na sobrang sakit daw nito. At sa pagkaalaala niya sa bida na ang bastardong iyon papatayin niya daw itong Tagaloto. Ngunit agad nga nagulat ito sa tabi niya sa samay ulo na nakahandosay. Sa panginginig nga nito at nakikilala niya manan ito dahil sa ito ang kanyang kamahalan na pinaglilingkuran ng Rock Demon Emperor. At sobrang natatakot na nga ito sa pagkakita sa bida na nagmumukbang. Na napansin naman agad ng bida na may malay na ang asong ito. Sa takot muli nito dahil sa sino ba daw ang taong ito. Sabay lumandag pababa sa isip ng ito na impossible na pinatay niya ang Rock Demon Emperor at ginawang sopas. Dagdag niya na ito rin ang kalderong nahuhulog sa kalangitan na puminsala sa kanya. At ginagamit lang talaga ng lalaking ito na tutuan ng sopas. At habang papalapit yung bida iniisip nga nito ng Dark Demon Emperor na napos na ako siya ay isang nakakatakot na nakatagong cultinator, isang supreme expert. Sa takot na siya na daw ang isusunod pagkatapos sa Rock Demon Emperor sobrang nanginginig nga ito. Na ano ba dapat kong gawin, dagdag niya ano ang susunod kong gagawin para maiwasan ang kapos palad na kapalarang ito. Sa pag-iisip nga ng bida sa Dark Demon Emperor para daw itong tanga. Kahit ano basta hindi masama ang lasa sabay kuha sa patalim na kumikinang pa ang dulo. Ika niya sa Dark Demon Emperor ang bundok ay puno ng mga demonyong hayop at wala akong paraan para makaalis dito. Hindi ko makaligtaan ang pagkakataong ito sa pagkawala nito sa pagkakaroon ng napakalaking pagkain ng aso. Sa takot muli nito sa isip pa mga nito na ang ang laman ko ay hindi masarap, huwag na huwag kang lalapit at tahol ng tahol lanang nga ito. Tinigigan lang naman ng bida ito at sabay naglabas ng nakakatakot na aura nito. Sa takot muli ng Dark Demon Emperor, agad nagsitihol ito at umiiyak na sumusuko na ito. Na pinagtaka ng bida na nagmamakaawa bado ito. At sa tahol ng tahol ng Dark Demon Emperor na wag daw siya nitong kainin at di pa niya gustong mamatay sabay nagpagulong-gulong nga ito at tahol ng tahol.
Sa nagpasyahan ng bida ng wag na lang siyang ihawin. Dagdag niya sa Dark Demon Emperor, ang swerte mo, kulang pa ako ng bantay para manatili sa lugar na ito. Kaya pinapayagan kita magbantay sa lugar na ito. Tumahol naman ito at umiiyak sa isip nga nito isang Dark Demon Emperor ginawa lang bantay na asong taong ito. Sabi nga ng bida sa Dark Demon Emperor na ito, dahil napagpasyahan kong panatilihin ka hindi ko hahayaan na gutom ka. Sabay tapon sa boto ng Rock Demon Emperor sa harap ng Dark Demon Emperor, sambit ng bida, dapat kang magpasalamat dahil buto ito ng Rock Demon Emperor. Ngunit tinitigan lang nga ito ng Dark Demon Emperor dahil sa kung kainin ko ang buto ng aking Panginoon ito, ay kasuklam-suklam. Ngunit hinihintay lang nga siya ng bida na kainin niya ang buto ng Rock Demon Emperor. Pero wala ngang pagpipilian ito sa isip niya, mabuti kung gayon ang pagiging isang bantay na aso ay higit na mabuti kaysa sa isang patay na aso. Dagdag niya sa Rock Demon Emperor sa paumanhin sa walang galang pagkain sa mga buto mo dahil kung hindi ko ito gawin tapos ako.